Hola mga kapatid! Yes, oo, napakaganda ng view natin. Nandito nga tayo sa Varenna, Italy ngayon. Pero syempre, chichikahin ko pa rin kayo kung ano nga bang latest sa showbiz. Ano nga ba? Watch this!
Bonggang pasabog, saya at papremyo. Yan daw ang aasahan sa Grand Tribute ng Gabay Guro para kay Mama Tser sa Sabado sa Dolphy Theater sa Quezon City. Over 1 million pesos ang ipamimigay sa mga dakilang teachers.
Tuloy-tuloy ang pagmamahal at pagpupugay natin sa kanila kasi tuloy-tuloy din ang pagmamahal at pagpupugay nila sa atin, sa mga learners para sa ating bayan. So they deserve the love, the tribute, and the accolades that we're giving them.
May hybrid concert pa, tampok sina Sharon Cuneta, Ogie Alcasid, Regine Velasquez, Jonah, Klarisse, Bituin Escalante, The Company, pati sina Gabby Concepcion, Albert Martinez at iba pa.
Gabay Guro will always be in my heart. It's been part of my growing up. Yung word na gabay and yung guro, malaking bagay sa akin yan.
Ito yung way namin to give back. With all the blessings we've been getting in our work, we need to give back to sa mga heroes natin na hindi masyado napapansin.
Speaking of blessing at pagiging thankful, nagpapasalamat naman si Albert sa mga tumutok sa kanya bilang si Priam sa The Iron Heart sa finale week sa TV5.
Maraming maraming salamat po at binigyan niyo po ng pagkakataon ng isang ganitong klaseng show na pumasok sa inyong mga puso.
Ang Gabay Guro ay handog ng Metro Pacific Investments Corporation, PLDT Smart Foundation, kasama ng PLDT Managers Club, Inc. Binahagi naman ni Maggie Wilson sa social media ang umano'y kuwestyunableng pag-aresto sa kanyang ina. Sa series of Instagram stories, kinuwento ni Maggie na dinakip ang kanyang ina dahil nagnakaw umano ng sasakyan. Pero paano raw mangyayari yon gayong walang driver's license at hindi marunong magmaneho ang kanyang ina? Pagkatapos nito, nagpost si Maggie ng tila patunay na never siyang nanghingi ng pera sa isang tao. Kahit na dapat meron siyang 20,000 peso monthly stipend since late 2021. Di niya pinangalanan, pero tingin ng netizens patungkol ito sa kanyang estranged husband.
Nakalagay doon sa contract ito.
Trending topic naman ang pag-alis sa bansa nina Yexel Sebastian at Mikey Agustin.
Ayun nga po, may investment lang daw. Then nag-ask po ako sa kanila kasi
Sa gitna yan ng issue ng umano'y mga na-scam nila. Matatanda ang umabot pa sa tanggapan ni Senator Idol Raffy Tulfo ang issue ng dalawa.
pare-parehas lang daw kami ng contract. And then sabi po nila, yung investment tsaka contract.
Daan-daang milyong piso raw kasi ang naitakbo nina Yexel at Mikey sa investment scam. Sa programang Cristy Ferminute naman, sinabi ni Nanay Cristy na dapat daw kasi nagkaso muna mga nagrereklamo bago nag-ingay para hindi na nakaalis ng bansa ang dalawa.
Yun ang nakakaano, nakakaloka. Umupo pa sila, mataas pa sa kanila, bulto-bulto.
Pero aminado siyang dismayado rin sa nangyari.
Mabait itong batang ito eh, na ewan ko ba't nagkaganito, Napaloob siya sa isang malakihan na masasabi nating scam talaga. Di ba? Napakalaking scam nito dahil kumuha kayo ng milyones, kumuha kayo ng daan-daan libo na pinaghirapan ng mga OFW natin. Kumuha kayo ng pera na pinaghirapan ng mga Pilipino, pagkatapos ngayon, wala naman pala at hindi matutupad yung mga porsyentong ipinangako nyo. Di ba? Nako, hindi tama.
Opo.
At yan ang latest sa showbiz. Balik sa inyo dyan sa studio.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.